After ilang minuto, buwan, puyat, sakripisyo, uwian na guys for today's video! Kaya samahan nyo yung kalbo, tignan natin kung anong ginagawa ng mga marino bago sila umalis ng barko. Let's go! So ayun na nga guys, biruin nyo yun, umabot pa tayo sa Pasko at Bagong Taon. Alright! At marami ring nagsasabi, ito na daw yung pinakamasarap na parte sa buhay ng mga seaman, ang uwian. Tignan nyo naman to si Boy Kilay, napaka-loyal, one month before pa lang, naka-update na si Missus Siyempre, matik na yan guys, basta seaman, honest yan at laging nagsasabi ng totoo. Sheesh! Para hindi na rin mag-worried yung family namin at malaman nila kung anong oras kami umalis ng barko, flight details ng kalbo at kung saan terminal kami dapat sunduin. Kaya ang unang gagawin bago umalis ng barko, sulitin natin yung pagkain. Habang nandito pa tayo sa libre guys, banat lang ng banat, let's eat! Ito talaga yung nakakamiss dito, yung bacon na color pink. At dahil hapon pa naman yung flight natin guys, wala tayong papalagpasin, pati tanghalian, chichibugan natin. Pwede ka na rin magbalot dito kung talagang nagtitipid ka, lalo na yung sausage at nilagang itlog, masarap yan sa airport, alright! Samahan mo pa ng fruits and yogurt, uy, mukhang masarap yung cheese, makakuha nga ng plastic, sheesh! Hinay-hinay lang muna tayo sa pagkain guys, may tanghalian pa, oh yeah! Pagkatapos namin kumain, pinatawag kagad kami sa reception para pirmahan yung mga kailangang dokumento, kasama na rin dyan yung sa immigration. Aba, may talumpati pa si Boy Kilay para sa magpapasko sa barko.
Ah, Merry Christmas, Happy New Year sa mga naiwan na mga kabaro ko na seaman.
Madami palang uuwi ngayon guys, kaya tinawag ko na rin yung iba. Eh, nakarelax na yung oiler natin dito guys, ang daming ginto sa katawan. Sheesh!
Grabe yung mga gold niyan guys, oh. Yan ang mga seamang original, oh. Oh, <laughs> gold, oh. Grabe, naninilaw.
Ganun lang kabilis guys, lunch break na agad. Uy, meron tayong lomi, pero yung pansit, mami.
Oh, may shawarma, oh. Tuna. Salmon. Egg. Ham.
May unli shake na sa gilid, tapos samahan mo pa ng masarap na dessert. Tignan nyo naman guys, sobrang dami niyan. Pagdating sa Pinas, may bayad na. Oh no! Kaya dito pa lang sa barko, magpapalusog na tayo. Sa Pinas na ang diet. Let's go! Isang mangkok lang yung uubusin natin guys. Mahirap magbiyahe pag puno ang tiyan.
Guys, kulang yung lomi natin guys. Lagyan natin ng itlog. Eh. Itlog check.
Nandito na pala yung mga kapalit guys. Dahil dito sila magpapasko, pabatiin na rin natin. Ito pala si Cardo, all around ang trabaho, pasok!
Uh, paki-like na lang ng page ko sa Argao Kayak Rentals.
Ah. Oh, Argao Kayak.
Sana Argawanos, Cebuanos, meron tayo sa Argao.
Oh. Alright, tignan nyo naman guys. Oh, <laughs> ayun yung bagahe ko, yung kartonite niya guys, oh.
Ay, yung bagahe ko, galing Pinas.
Oh, oh, galing Pinas. Alright.
Dahil dumating na si Batman, ilabas na ang Kryptonite, este Cartonite. Panigurado, ubos talaga yung duct tape ng barko. Sheesh!
Ang daming pauwi guys, oh. Sheesh. Palis na ng mga barko yan guys, mga yan. Ayan yung bus namin guys. Uwi na kami.
Grabe, mayaman talaga si Mama. First class yung shuttle bus. Oh yeah!
Oh, kubaw, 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 kubaw. Ingat kayo, ingat. Alright. Hey, <laughs> pasok na dyan.
O, di ba? Ang saya guys, kahit naiwan tayo dito sa barko. Alright! Kaso nga lang nagka-problema, pauwi na lang, naiwanan pa yung bagahe. Oh, she! Sinubukan pa namang habulin ni Janra, kaso hindi na siya napansin. Kaya ganito na lang yung gagawin, try namin ipa-shipping.
Leta guys, oh. Oh. <laughs> Ayun, mabagay. Oh, mabagay guys. Ayun na, oh.